Sa pagwawakas ng madilim na panahon, sumilang ang liwanag ng Renaissance, isang panibagong yugto ng kaalaman, sining at pagbabago. Sa larangan ng agham, natutong umasa ang tao sa obserbasyon at eksperimento, mula sa teleskopyo hanggang sa mikroskopyo. Natuklasan ang hiwaga ng kalikasan at ng sansinukob. Sa sining at panitikan, sumibol ang realismong nagbigay buhay sa mga obra nina Leonardo da Vinci at Michelangelo. At sa panitikan, nagsulat si Dante at Shakespeare ng mga akdang nakarating sa mas maraming tao dahil sa printing press ni Gutenberg. Nagbago rin ang kalakalan at ekonomiya. Umunlad ang mga lungsod, lumakas ang kapangyarihan ng mga mangangalakal at isinilang ang bagong sistemang pang-ekonomiya, ang kapitalismo. Ngunit higit sa lahat, naapektuhan ang pananampalataya. Ang Renaissance ang nagtulak sa mga tao na magtanong, mag-isip at maghanap ng katotohanan. Dito isinilang ang Reformasyon na nagdulot ng pagkakahati ng Simbahang Katoliko at ng mga Protestante. Sa politika at lipunan, pinanganak ang humanismo. Isang pilosopiyang nagtuturo na ang tao ay may kakayahan, dignidad at halaga. At mula rito, unti-unting umusbong ang mga ideya ng kalayaan, edukasyon at reforma. Ang Renaissance, isang muling pagsilang na nagbukas ng pinto mula sa kadiliman ng nakaraan tungo sa modernong daigdig. Isang panahong nagbago sa takbo ng kasaysayan ng sangkatauhan.